Ayan ang batang prosidido. Oh, nag-arrange ng circuit niya. Ayan. Ayan o. Oh, kaisog o. Ayan. Ayan. Kinuha lahat ng circuit. Si circuit yan. Ah, di ko yan tinuturuan ha. Siya lang yan. Ayan. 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 Ayan, magtatalon-talon yan dyan mamaya. Ayan, mga kaisog ko. Hindi ko yan kano-anong bata na yan. Hmm. Ah. Pumupunta lang dito sa akin, nagpapaturo mo boxing. Yan, five years old pa lang yan. Ah, sige. Arrange ka dyan. Sige. Ah. Ayan, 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 isa na yan. Kukunin pa yun yan. Tatalon-talon yan dyan. Ah. Yan ang ginagawa niya, pumupunta dito. Ah, pagka galing sa school yan, pupunta, aakyat lang dito yan. Akyat tapos pupunta dito, anong gagawin? Papaturong boxing ang ginagawa niya. <laughs> Yan ang pangalan ng gym ko, gym ko, tinuturuan ko dito. Yan, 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 yan na. <clears throat> Yan na. Eh. Hmm. Yan ang ginagawa niya. Yan, tatalon-talon na yan. Yan. Hmm. Hmm. Eh. Hmm. Bang. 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 Hmm. Hmm. Balik pa yan. Hmm. Hmm. Naka-uniform pa yan. Hmm. Bata na yan. Ayan mga boss na ito, mga estudyante na, yung mga batang mahilig talaga mag-sport. Kaya, yun, yun, ginawa na, linigpit na. Linigpit na. Uh, sawa na yata. Ligpit na. Yun. Hmm. Ayan ang ginagawa niya dito pag pumupunta dito. Pupunta lang dito, magaganyan. Uh, siya lang mismo yung nagliligpit niyan. Uh, hindi ko sinapagsabihan yan. Uh, ganyan lang. Uh, yan na. Ayan, nilalagay niya doon. Kukunin niya, lalagay niya doon. Uh.
Hmm. Yung anak ko, ah, yung anak ko, pag lumaki, pag ganito na, tuturuan ka maigi yun. Ang gagawin ko. Yan. Lalagay niya doon. Pinagkukunan niya. Ah. Yan ang ginagawa niya. Ah, kuha yan dito, pupunta doon, lalagay doon. Ako. Okay, salamat. Yan po mga kaisog, ha. Update ko na lang kayo sa susunod sa hanggang sa matutong batang ito. Tuturuan ko maigi ito. Ah, sabi ng mama niya, bibilan daw na niyang gloves na maliit doon, sakto sa kanya. Kaya mga kaisog, tulungan niyo, tulungan niyo pa ako, suportahan niyo ako. Ah, yung YouTube channel ko hanggang lumaki hanggang batang ito. Sana hanggang sa huli, hindi layo sa akin ang ina nito, yung magulang nito, paturuan sa akin, hanggang sa matuto. Maraming salamat, mga isog. Bye.